Aries, sa jueteng sa umaga, number seven at number twenty-six, may magandang balitang darating na magpapagaan ng iyong damdamin. Tanghali, number fourteen at number thirty-two, ang pagtutok sa maliit na bagay ay magdadala ng malaking resulta. Gabi, number twenty at number eight, isang simpleng aksyon ang magbubukas ng bagong daan. Tandaan, maging matatag, kahit maliit na hakbang ay tagumpay pa rin. Taurus, sa jueteng sa umaga, number five at number twenty-nine, hudyat ng bagong oportunidad sa simpleng bagay. Tanghali, number thirteen at number eighteen, ang tamang diskarte ay magbubunga ng tagumpay. Gabi, number twenty-two at number thirty-one, may kasamang pag-asa ang bawat maliit na taya. Tandaan, ang pasensya ang susi sa magandang kapalaran. Gemini, sa jueteng sa umaga, number ten at number twenty-four, may ideyang biglaang lilito na maaaring magdala ng kita. Tanghali, number three at number seventeen, ang pag-usisa at tapang ay magdadala ng bagong direksyon. Gabi, number twelve at number twenty-eight, pabor sa'yo ang pakikipag-usap sa tamang tao. Tandaan, sa bawat desisyon, piliin ang malinaw na isip kaysa padalos-dalos. Cancer, sa jueteng sa umaga, number six at number nineteen, may kasamang swerte ang pagiging maalaga. Tanghali, number fifteen at number twenty-three, pagtuunan ng pansin ang mga bagay na matagal mo nang binaliwala. Gabi, number twenty-seven at number nine, isang di inaasahang kaibigan ang magdadala ng swerte. Tandaan, ang kabutihang loob ay may gantimpala sa tamang oras. Leo, sa jueteng sa umaga, number eleven at number twenty-five, simula ng araw, may hatid na lakas at kumpiyansa. Tanghali, number four at number thirty, ang pagsunod sa plano ay magdadala ng resulta. Gabi, number sixteen at number twenty-one, may liwanag kahit sa gitna ng maliit na pagkatalo. Tandaan, ang tiwala sa sarili ay tulay tungo sa tagumpay.
Virgo, sa jueteng sa umaga, number nine at number twenty-eight, may pagkakataong mapansin ang iyong sipag. Tanghali, number nineteen at number seven, ang simpleng pag-aalaga sa sarili ay susi sa swerte. Gabi, number thirteen at number thirty-four, maliliit na hakbang ay magdudugtong sa malaking biyaya. Tandaan, ayusin muna ang sarili bago ang ibang bagay. Libra, sa jueteng sa umaga, number two at number eighteen, may balanse ang magdadala ng tamang pagkakataon. Tanghali, number twenty-two at number five, ang bukas na isip ay hudyat ng bagong daan. Gabi, number fifteen at number twenty-seven, may kakaibang pabor na darating mula sa malapit na tao. Tandaan, ang pagkakaunawaan ang tunay na puhunan. Scorpio, sa jueteng sa umaga, number eight at number twenty, malakas ang dating ng iyong desisyon ngayon. Tanghali, number twelve at number twenty-nine, ang pagiging matyaga ay may kasamang gantimpala. Gabi, number three at number twenty-four, hindi inaasahang sitwasyon ang magbibigay ng dagdag na pag-asa. Tandaan, ang lihim na tiyaga ay nagbubunga ng swerte. Sagittarius, sa jueteng sa umaga, number fourteen at number six, sariwang ideya ang sisibol na pabor sa'yo. Tanghali, number twenty-one at number nine, mas magiging magaan ang landas kung masaya ang pananaw. Gabi, number eleven at number thirty, may kaunting aberya pero may kasamang solusyon agad. Tandaan, ang pagiging positibo ay parang magnet ng swerte. Capricorn, sa jueteng sa umaga, number seventeen at number thirteen, may kasamang pabor ang pagsisikap. Tanghali, number twenty-five at number four, ang matibay na loob ay babunga ng bagong pagkakataon. Gabi, number ten at number thirty-two, isang simpleng gawain ang magdadala ng malaking tulong. Tandaan, ang tiyaga at tamang oras ay gabay sa tagumpay. Aquarius, sa jueteng sa umaga, number one at number twenty-three, bagong simula ang hatid ng araw. Tanghali, number nineteen at number eight, may oportunidad na kaakibat ng tamang pakikipagkapwa. Gabi, number six at number twenty-seven, isang hindi inaasahang tao ang magdadala ng tuwa. Tandaan, ang bukas na puso ay laging may kapalit na biyaya.
Pisces, sa jueteng sa umaga, number sixteen at number twelve, may hatid na inspirasyon ang simpleng bagay. Tanghali, number seven at number twenty-eight, ang paglalaan ng oras sa mga mahal sa buhay ay magdadala ng saya. Gabi, number twenty at number fourteen, malapit nang matupad ang matagal mong hinihintay. Tandaan, ang pananampalataya ang pinakamabisang puhunan.